Hello? Hi, kita niyo ito? Ayan, nagpapanggap lang yan. Hindi talaga yan DDS. Hindi yan taga Davao. Pagpasalitain nyo ng Bisaya yan, hindi yan ano. Nagpapanggap lang yan. Bayad yan ni ano, ng mga pakawala ni Butod. At saka sa mga ano. Bayad yan siya. Bigla-bigla na lang siya nag-ano dyan sa mga ano, pakawala nila yan para paalisin kayo dyan. Yun yung purpose nila. Magawa ng mga ingay para ang inyong rally kayo dyan nga nasa EDSA Shrine, paalisin ng mga pulis. Pakawala yan ng mga tambaluslos, mga butod na mga bayad. Yan yan siya, oh. Bayaran yan. Sabi pa niya, DDS ako. Ayan. Drama lang yan nila. Drama lang yan. Drama lang yan nila. Kaya,
Yan po mga
drama lang yan, guys. Yung babae na yan.
Pababain niya muna.
Yan. Bayaran yan, ha. Tandaan niyo yung mukha na yan. Tandaan. Ayan, oh. Bayaran yan. Bayaran. Yan. Siya, oh. Tingnan mo. Nag-action-action pa siya dyan. Pakawala yan ng mga butod na matambaluslos. Tingnan ninyo, nawawala siya, di ba? Mga ano yan sila, kaya mag-ingat kayo dyan, mga supporter ni Duterte. Huwag kayong makampante dahil maraming pinakawala ng mga walang hiya, na walang mga puso, parang hindi mga Pilipino, parang hindi, parang mga bulag, na hindi alam kung anong ginagawa ng ano, Presidenteng Bangag. Pikit mata lang sila kasi tumatanggap sila ng pera. Alalahanin nyo, si Banat By inopera ng 500,000 a month. O, mayroon pang isa. Yung isang Bisaya din na Duterte's vlogger. Inoperan din siya, 200,000 a month. So, itong babae na to, tingnan nyo siya. Hanapin ninyo kung anong channel siya o kung may channel ba siya, kayong mga DDS. Kasi nanggugulo lang to. Hindi yan DDS. Klarong-klaro. Nag-ano yan, nagpakawala si ano, si Butod, saka si ano, yung bangag dyan, saka si Tamba. Kasi takot na sila. Takot na sila maalis sa kapangyarihan. Kaya huwag kayong matakot. Ang Diyos may awa. Darating ang panahon na itong mga tao na to, luluhodin.
Kasi nga, mali sila, maling-mali sila. Doon sila kumakampi sa mga taong walang puso, kurakot, sa mga plunderer. Oh, maling-mali yan. Alam natin yan, mapakawala yan ni Lisa. Yan, oh. Yang babae na yan ha, yang babae na lang yan. Tingnan mo. Siya yung nag-umpisa para mapaalis ang mga Duterte supporter. Tandaan nyo yan. Tandaan yung mukha na yan, ng babae na yan. Yun lang guys, thank you.